Hey guys! Magandang araw! Welcome to my channel! Ako po si Zeus! Guys, meron na naman ako nakitang caterpillar.
Ayan o, nagagumagapang oh.
Help me, please! Help me! Paano to? Please. Yung caterpillar na yan ay may kulay na orange, white, green, black. Yan yung itsura niya, guys. Ganito naman itsura ng pupa niya, nabalutan siya ng dahon pag magiging pupa siya. Naging butterfly na siya, guys. Ito yung kanyang yung itsura niya, yung makyot siya. Makyot siya, mukha siyang bat, mukha siyang moth. Para siyang gamo-gamo. Pag nakakita kang ganyang butterfly, sabihin mo. Bibigyan ko siya ng tubig na may honey na pagkain. Meron naman, alam ko naman yung kanyang kinakain ay nectar. Minsan, tubig na may honey, minsan oh, orange, minsan tubig, minsan nectar. Yun, guys. Bye. Bye-bye. Bye, guys.